Guys, nakalmot daw ng pusa yung anak ko kaya hanapin natin yung lisensya ko. Pupunta tayo sa Nueva Ecija. Ido-double check ang kalagayan ng junior ko. Nakita na natin yung lisensya ko. Ayan na, let's move it. Tara sa Nueva Ecija. Ay gagamitin namin. Mapapasabak ka na naman, Robin Hood, sa takbuhan. Punta kami Nueva Ecija. Nakakalmot daw ng pusa yung anak ko. Umiiyak na yung mama niya, oh. Alam nyo guys, kinakabahan ako. Kasi yung junior. Alam nyo guys, kinakabahan ako kasi sabi ng anak ko, nakarmot daw siya ng pusa. Pero hindi ako naniniwalang karmot yun kasi dalawang tuldok. Ibig sabihin nakagat ng pusa yun. Kaya andito na kami ngayon sa Balagtas. Ayan, stop over muna kami. Medyo napagod ako. Ito nga pala si Robin Hood. Ayan, napalaban na naman sa stroll. Ayan. Ayan, yung aking asawa. Ayan, malungkot na siya kasi nakagat ng pusa. Sabi ko, kagat ng pusa yung anak niya. Hindi kalmot yun, sabi ko. Oh, ready na. Tara na raw. Nagpahinga lang ng mga 3 minuto. Okay na naman. Iihi daw si Mrs. Iihi raw siya, oh. Saan iihi yun? Ayun. Uy. Iihi ka? <coughs> Bumili nga kami ng chicharon dito sa San Miguel, Bulacan. Ayan. Oh, isa, 120. Ayan yan, oh. Special na tinatawag, 100. Oh. Ang dalawa, 150. Ayan, oh. Oh, ito naman yung tinatawag na tatlo, 100. Ayan. At hindi lang yun, may mga tinda rin silang suka. Ayan. Dito po yan sa San Miguel, Bulacan. Mga chicharonan. Lolo. Ayun yung... Nasaan kaya yung aming anak? Nakalmot ng pusa. Emergency room. Nasaan yung nakalmot sa'yo ng pusa, anak? Pakita mo raw, pakita mo yung nakalmot ng pusa. Nasaan? Nasaan yung nakalmot ng pusa? Ayun. Ayun daw.
Ay, wala akong face mask.
Ito rin yung nakarmot ng pusa, oh.
Ay, ano naman ano?
Kagat yan, anak. Kagat yan. Ano ba ginawa mo kasi? Bakit ka kinagat ng pusa? Anong ginawa mo sa kanya?
Tapak.
Ay, napakan mo pala yung pusa. Ito, kakagatin ka talaga. Hindi karmot yan, anak. Kagat yan, oh.
Tumawa eh.
Hmm.